Magluluto tayo ng pupuyo, araro. Gagawin nating paksiw. Bali, isang gabi na itong natulog, 24 hours. Lulutuin nating buhay. Tara! Lulutuin natin sa sampalok. Paksiw sa sampalok. Kasi wala tayong suka. Ito yung sangkap nating pangpaasim. Lulutuin muna natin. Dito tayo kukuha ng katas para organic. Ito yung pangpaasim natin mamaya sa paksiw nating mga puyo. Okay na. Papatayin muna natin bago natin ilagay yung mga sangkap niya. Ayun, nagtalon-talunan na sila sa loob. Ayun. Ayun. Gimas and George. Lalagay tayo luya, bawang, tapos sibuyas. Yun. Tsaka tanglad, pampabango. Lagay pa tayo ng pamintang durog. Tapos yung pangpaasim natin. Ito na siya. Pabayaan mo lang na kumulo. Lutuin mo lang 2 oras para pati yung mga tinik niya pwedeng kainin. At sa mga masisilan po, pasintabi po. Asin, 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 asin. Tapos maglalagay tayo ng mantika. Maglalagay pa tayo ng pampagana. Oh, sili. Luto na to siguro. Ayun! Ito na po yung kinalabasan ng paksiw natin na pupuyo. Puyo. Pag ganitong ulam, talagang taob ang kaldero.
Kaya ihanda mo na yung kanin mo dyan. Hindi mo, San George. Mangan tayo na po.